Ay, 1.6 pala.
So, nandito ako sa Cebuana. Magtutubos tayo ng ating sinanla.
1.5 lang yung binigay ko.
1, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
1.630.
Tanungin mo kung ano.
Ayan siya.
Kasi 1 to 1 to 3 to 12 months. Halos 1 year, 3 months.
7, 7,
1 year.
67.
Mag-renew ka na lang every month, ma'am.
And then,
Sayang yung ano.
Ay, ma'am.
papa-appraise natin ito.
Ma'am, mabayaran ba yun, te? Mag-loan.
18 carats kasi ito yung dalawa.
Pwede mong mag-loan dito.
May business kayo, ma'am?
Ah, meron, pero sa anak ko.
Ay, ang pwede, ma'am, yung may yung business owner. I-scan mo na lang, ma'am.
Ito, ma'am. Pwede pong OFW loan. Try nyo na pong scan to.
Ah, ito daw, te. Dapat meron ka palang business.
O pag yung ano, sarili ko ang isasanla ko. <laughs>
Mabuti naman, ma'am. Mapupunta tayo sa...
Tagahugas, taga ano nyo, taga bilang ng pera nyo.
Ma'am, mas mayaman ka pa nga sa amin.
<laughs> Kung pwede bang ganun, ano? Paano na pag naubos na yung alahas sa kasasanla?
Sige.
<laughs>
Ay, hirap, hirap ngayon, no?
Basta may pamilya.
Kailangan may business, may mga ano. Kaya kailangan may alahas talaga. <laughs> Just in case of emergency.
Tama. I agree with you, ma'am.
Hindi na mangungutang.
Tama.
Ikatom lang yung alahas mo.
Ma'am, signature.
Ilang binayaran mo? 1,000? 600.
630.
Signature.
For ilang buwan yan?
Marami akong ipapautang, ma'am.
3 months.
Ito yung mga NRA mo, ma'am. Eh, baka ma-audit tayo ni madam.
500, 500, 500, 500.
<laughs>
Ay, ano yan? I-ano ko pa? Ipipirmahan ko pa?
Kasi 10 nga yun eh.
5, apo, 6, 7, 8, 9,
Ay, 11.
Ito yan.
10, 11, 12, 13, 14. Ma'am, I received 14,000.
Magkano ang tubo mo dun sa ano? Sa pinagsanlaan mo? Noon?
Ganoon, nasa 500 ka na.
Pero magkano lang yun?
5,000 lang ang hiniram ko. O, ano, sanla ko.
Mahal siya. Mahal ang tubo mo.
5,000 ang kinukuha ko.
Baka muna, ma'am. I-ano ko lang.
Mas mura nga sa
Cameraman kayo.
Ito yun.
Cebuana. Kaya
Blurred.
ako patabak yung ko sa
Okay.
Kuha mo na ma'am resibo.
And then, ito nga, gaano kataas. <laughs> Testing lang, testing. Pa-praise.
Ma'am, pantay ng resibo mo ah.
Ha?
Pantay ng resibo mo, ma'am.
Ano, ano?
Pantay po ng resibo mo. Tsaka sukli.
Ay, oo, oo, oo.
Wait lang po.
Oh, syempre, tapos yung alahas ko. <laughs> Eto siya. And eto pala. So, if ever, oo.
Pag sinanla mo yan, ma'am, ngayon. Ito, ma'am.
Sa susunod na akong pag-load na.
Oh, okay. Sagad na yan.
Oo nga talaga.
15,
9,
Pero kung diri sige magbayad san laptop niya, ano ako mabakalon ko.
915. Hindi kasi baka next na dadalhin ko ito, magbabago eh. Kaya isusulat ko na siya.
Kailangan ko kaipuhan niya ang kuan, graduate siya mainiho thesis.
<laughs>
Mm.
Kaya laptop, 47,000.
Ma'am Nim, sa June 28 yung next na renewal mo, ma'am. 2027.
Ay, kasi nakakalimutan ko, ma'am.
Sayang yung mga
Sayang yung
Ma'am, nasanla mo na po ba to?
Oo, many, many times.
ang dami ko nang nai-renew dito.
Tapos lagi kong suot yan. And lagi ko yung pinapa-appraise. Kaya maraming ano, no, maraming kuto. Maraming test mark. Dito hindi ko yan na ano, hindi ko yan naisanla.
Ay, hindi ba?
Puro ano yan, puro pa-appraise lang din. 6655. Ilan ng grams niya?
1.9, no?
1.9. 6655?
Ay, wait. 1.9. 665.
6655 na.
Ma'am, resibo ko lang.
Okay, okay. Ay, sorry, sorry. Ito ako ulit sa Cebuana. Ayan, dito tayo. Nagpa-appraise. Ay, hindi. Nagsanla, nagtubos. Pawis na pawis ang ating mukha. Yo! Welcome back sa mga kamarites at mga ka-pawn shop ko dyan. So, ayun na nga, may update ako naman sa inyo na sanla update kay Cebuana Pawnshop. So, yun na nga yung ginagawa kong video ngayon. Ayun, nagtutubos naman tayo ng aking mga pinawn shop. Yun yung mga recently na shinare ko sa inyo na sanla, actual sanla update kay Cebuana. And disclaimer lang, nakakuha ko ng video pero yung camera is nakatutok lang sa akin, okay? Kasi baka may mga ano dyan na ganito ganyan, bawal mag-video, blah blah blah. Nakatutok naman sa akin yung video and hindi ko kinukuhanan yung mga staff. And yung mga ibang staff naman na nakikita nyo pag may mga Nagsasanla ako or ano, is nakikita nila is okay. Yung iba is nagpapakuha pa, ganun. So, wala lang. Klinaro ko na. So, proceed na tayo. OMG, tumaas pala ang mga ginto ngayon sa stock market ulit. Sunod-sunod yan. So, mahal na masyado ang brand new ngayon per gram. Kaya naman, matutuwa kayo sa i-update ko na bagong appraisal ni Cebuana OMG. Kailan lang yung shinare ko sa inyo last month. May pagbabago ulit and sana itong video natin ngayon is clear kasi po brown out dito sa amin. So naglagay lang ako ng mga emergency light ko sa paligid para mai-share ko sa inyo ito. Ayan. So eto na nga ang ating tinubos. Ito yung aking ring na 21 carats. Ayan. So nakuha na natin siya. And ganun yung ginagawa ko para may mai-share ako sa inyo. And this one is 21 carats. Tinutubos ko siya and then it's like ipapa-reappraise ko ulit. Ayan, para makakuha tayo ng update. So, start na natin. So, dalawa lang yung i-share ko sa inyo. 21 carats and this one, yung share ko sa inyo na pina-appraise ko. Kasi kung ano lang yung suot ko, and nakita nyo naman may mga ibang tao kasi hindi na ako pwedeng magtagal masyado doon. Okay? So, eto muna. 21 carats. Eto, and ang kuha nila dito, kung nakita nyo, narinig nyo yung first video ko, hindi ko na yun inedit, talagang <laughs> diniretso ko na yon. Ayun, so pagpasensyaan nyo na, maraming kamaritesan doon. This one is 15,915. Pag ipo-pawn shop ko ulit, which is yun nga, tinubos ko siya, kasi yung sanla nito last time is lumalabas na 3,442 per gram last time nung sinanla ko ito. Kasi nung sinanla ko is 13 plus lang. And nire-appraise, ang lumalabas na per gram, pag i-compute ko, OMG, gulat ako! <laughs> Kasi nung nandun ako, sinulat ko na lang, napansin nyo, sinulat ko na lang, wala akong reaction sa binigay na video. Ay, sa presyo. <laughs> Wala akong reaction sa nakita nyong ano, wala akong reaction sa binigay na presyo or appraisal ng aking alahas kasi hindi na ako nag-compute nung pag-uwi, gulat ako kasi 21 carats is 4,080 pesos ang per gram kay Cebuana. OMG! Grabe naman! Kaya kayo, tubusin nyo na yung mga sinanla nyo or patubuan nyo. Pwede pala yun pag sinanla nyo siya last month and iba yung presyo and now is tumaas. Pwede pala, ayun, hindi ko na nakunan yun. Pero tinanong ko, pwede pala, napunta kayo sa pawn shop, kung hindi nyo pa siya tutubusin, pwede kayong magpa-add. I-reappraise nila kasi tumaas nga yung ano, Appraisal nila, okay? Tama ba? 21 carats is 4,080 pesos ang appraisal dito sa amin. How about yours? How about you? Pa-comment down below kung kumusta na ang 21 carats dyan sa inyo, kung magkano per gram. 4,080 pesos, OMG. And chinek ko kung magkano yung shinare ko sa inyo last month, kung magkano ang 21 carats is, yun ang sinabi ko kanina, 3,442 pesos yung binigay ko sa inyo na update. So, tumaas siya ng pagkataas-taas, charot. <laughs> 638 ang itinaas. Last month lang yon. OMG! Gulat ako. So, pag 22 and 24, expected nyo na na mas mataas na siya. Hindi ko alam kung magkano na. Maybe 4,300, 4,500, ganun na. Okay, okay na. Para mabilisan. Ayan, so 18 carats ang init ha. Walang ilaw, OMG. 18 carats! Magkano ang appraise dito? Narinig nyo naman. Ang kuha ni Madam Staff dito. Bilisan natin. Naiinitan ako. Walang fan! Walang ilaw. Ang appraise na dito is 6,655. And this one is 1.9 lang siya. So, kinompute ko dito pag uwi. Ang lumalabas na per gram pala is 3,502 ang per gram ng 18 carats. Kumusta sa inyo? OMG! And last time, yung shinare ko sa inyo is 3,129 lang. Ala, yung mga aso ko nag-iingay na rin. Wait nga. Yon, sana tayo. <laughs> Ang ingay ng aking aso. Nagulat ako, pag uwi ko nag-compute ako. Ang taas na pala, ang laki ng tinaas. 3,502 pesos ang per gram ng 18 carats. OMG! May ilaw na. Kita nyo yan. Biglang lumiwanag ang buhay. Caught in the camera na biglang dumating yung ilaw namin. Diba? Lumiwanag ang buhay. Naku, ba't ngayon ka lang patapos na ang aking vlog? Ayan, so ayun, pati yung internet nagsasalita na. Okay. So, last month, na ulitin ko lang, yung last month is 3,129. So, magkano ang itinaas? 373 ang itinaas ngayon. Last month lang po ang aking shinare sa inyo na update. Check nyo ang aking video. Ayan, sa mga solid viewers na natin dito. Alam nyo na yan. Grabe, ang taas ng itinaas. <laughs> Ang taas ng itinaas. O, tama, di ba? Nakakagulat! So, yung mga ibang sanla natin, tubusin na natin kasi it's better na tubusin na kasi pag bibili ka ng brand new ngayon, sobrang taas na. Abot na ng 4,000 and up ang per gram ng 18 carats sa 18 carats yun, OMG. So, dalawa lang ang aking may na-update sa inyo. Ayan, so abangan nyo na lang yung next vlog natin.
Okay, sumasabay pa talaga, okay? So, recap lang natin, 21 carats, 4,080 pesos. Isulat nyo na yan para abangan natin next update natin kung same ba or magtataas ulit. Akala ko yung shinare ko sa inyo na last is, akala ko yun na yung pinaka-standard nila and akala ko hindi sila yung basta magtataas. So, nagtaas nga sila, okay? 18 carats, 3,502. Wow! Talaga na, yun yung sinabi ko doon kasi may isang customer doon kasi na nagtatanong about loan. Ayan, ako maglo-loan sila is, ayun nga, si Ma'am Pitawak, nakipagmarites ako <laughs> kung pwede bang i-loan ang aking sarili. Charot. <laughs> Ayun, nagpapaloan pala sila ng basta kung ano-ano. Ayun, so yeah, it's better na if I were you, kung meron ka dyan, invest ka na sa gold kasi nga in case of emergency yan, pwedeng maging pera yan agad. Dalhin mo lang sa pawn shop and then pera na agad. And yun nga, kaya ako nagsasanla update is para i-update kayo, lalo na sa mga OFWs kasi kayo naman yung may gusto nito. <laughs> Para ma-update nyo ang inyong mga alahas or bili pa kayo dyan kung saan man kayo bansa naroon kasi po mataas, mataas, mataas na po sa mga pawn shop na din. Okay? So that's it for today's vlog. Pa-share, pa-comment down below yung mga experience nyo naman sa mga pawn shop ng mga alahas nyo. Ewan ko kung tama ba ang aking mga pinagdadaldal. Nawindang ako and nasyukit din ako sa mga appraisal ng mga jewelry ko. Biglang taas. Hindi lang yung bigla, talagang mataas siya. Imagine that, 600 plus and 300 plus yung itinaas per gram. Last month lang yun, di ba? So, yeah. That's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. You know the drill. Comment down below para dagdag ko yan sa Q&A natin. Bye! Kasi ayos ko lang, may ilaw na eh. <laughs> Sana.